Ano sira, sir?
Spark plug. Ako na.
Ito sir, may spark plug ako rito, sir. Oh. Sa'yo na lang.
Tingnan mo nga, K M X to eh. Alam ko pa K M X to eh.
Ito sir, may spark plug ako. Spark plug lang ba?
Oh, tingin ko. Wala eh. Ayaw tumakbo eh. Kasi pinalitan lang din dati ito pero hindi naman ano eh. Bago.
May gas po ba?
Oh, meron. Puno yan.
Kaso,
Spark plug talaga eh. Biglang ano.
ano ka ba, papasok sa trabaho?
Oo.
Saan ka ba?
Makati pa.
Makati?
Oo nga, kung paano ko ba eh. Ah, may bawang ka pala eh.
Tingnan muna natin kung may kuryente.
May kuryente oh. Kahit sa ano, may umiilaw.
Hindi, dito sa spark plug.
Kaya pagka inaapakan, tapos ano, yung i-spark, meron naman.
Oo. Oo.
Mag-repair ka ba talaga? Pagka ano?
Ah, oo po.
Oo, oh, galing. Mga biyahe araw-araw yan eh, oh. Diba?
Ah, tingnan natin kung may kuryente, ah.
Ano, palyado nga, ano?
Alin?
Sticker mo, pre.
Sticker, baka meron sticker dyan.
Ah. Ano sir, ah? Tulungan ko muna siya, sir, ah.
Oo, oh, sabi ko na nga, pre. <laughs> Pare.
Hanap tayo ng kasukat.
Na walang ano man.
Ah, niretread na to.
Oo, nag-price, tama.
Kasi ang laki ng ano eh. Nga sir, i-start mo nga.
Electric. Electric muna tayo.
Oh, ayan.
Ha?
Ayan, okay na, makakarating ka na ng Makati niyan.
Spark plug, ah. Yep.
Ano oras ba pasok mo?
Alas siyete trenta nga eh.
Alas siyete?
Oo.
Ayan, lumarga ka na, baka malate ka.
Bale, okay lang. Boss, thank you.
Ah, wala nga naman po, wala nga naman.
Next sticker. Salamat ha.
Ito sir, ah.
<coughs> NAS Venture, sabi ko na nga ba eh. <laughs> Familiar ka eh. Familiar.
Ah, wala nga naman po.
Thank you so much, pre. Salamat ha. God bless.
Ah, mahalaga makarating ka na sa trabaho mo, baka malate ka eh.
Oo. Oo nga eh. Sakto lang to. Medyo ano na. Kampante lang na takbo, ika nga.
Ito, ito, ito. Ito sir, oh.
Ano yan?
Reserba.
Ah, paano ko na lang.
Reserba yan, para pagka masiraan ka uli spark plug, hindi ka na, hindi ka na malilate.
Paano pa sa ano, oo. Ano pa ako sa, ano, naghanap pa ako ng motor shop na bukas, wala eh.
Oo.
Napakulit mo eh. More power, pre. God bless ha.
Ah, sige po.
Salamat.
Ah, wala nga naman po, wala nga naman.
Pinadala ka ng Diyos.
Sige pa.
Thank you.